Hello guys! I'm Emmanuel J. Lapid, EJL for short, and welcome po sa Emmanuel Lapid Channel o ELC. At huwag kalimutan na mag-like at subscribe upang updated kami sa aming upload and coming videos. And click the notification bell para always on the go sa ating vlog na ito sa Emmanuel Lapid Channel. Na yung araw na ito ay ang Disciplers Christian Church Family Day sa Dakila, Bulacan last December 21, 2024. Saksihan natin ang Enriquez Family na nasa DCC Got Talent sa video na ito. Sana magustuhan niyo po ang kanta at sayaw upang maisali ko po sa contest na ito. Christmas is always at its best, ika nga nila. So what are you waiting for? Samahan niyo po kami ang Enriquez Family sa kanilang sing and dance portion dito sa DCC Got Talent. Tawa na po kaibigan at manood po kami!
No one else will do. Your eyes, you can. Oh, yes, you will always be my endless love.
Ang first runner-up sa DCC Family.
Nagdadasal na po si Eman. <laughs> Nagdadasal na si Eman. Oh, kinalingan!
Wala po naman po natin ang kanilang mga prizes.
And that's it guys. Sana magustuhan niyo po ang ating video tungkol sa ating Family Day sa Disciples Christian Church sa Dakila, Malolos, Bulacan. At congratulations po sa Enriquez Family na naging Grand Champion ng DCC Got Talent. Ang bawat tagumpay ay para sa buong pamilya. Ngayong Pasko ay Season of Hope at Season of Giving para sa buong pamilya, angkan at buong barkada. At syempre, ang pinakamamahal natin sa inyo ay ang Panginoong Jesu-Cristo. Imagine nyo ha, na yung Christmas, season of happiness and joy na pangreregalo namin para sa mga loved ones namin. Please don't forget to like and subscribe to make a very successful Christmas having us here at Emmanuel Lapid Channel. At sa nalalapit na 2024 na pagtatapos ng video na to, ay magiging big happiness at big success ang gagawin natin sa susunod na taon sa ating channel na ito. Mula po sa Emmanuel Lapid Channel o ELC, isang maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat!